Ang bebe bunso ko. Ang Oreo-Oreo ko pala. Bebe Oreo ko. Bebe Oreo ko. Ayan na rin ang bebe bunso ko. Ayan na din ang bebe bunso ko. Ayan na naman sila. Malamig ano, gabi na, ayaw pa matulog. Sleep na. Anong gagawin natin? Sleep na mga nanak. Oreo. Oreo. Sleep na, nak. Gabi na. Sleep na kayo, sleep na. Sleep na ba yan? Gabi na. O, samod na uli ang bunso ko. Kahapon, hindi kumain maghapon, walang kain-kain. Ngayon, nangungulit. Kulit na yan. Oh, ha, kulit na yan eh. Inom na na kasi ng gamot yan eh. Diba? Oh, pogi, pogi. Ay, dirty dyan. Dirty dyan. <laughs> Oreo. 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 Oreo! Ano naman yung <laughs> ano pinitpit ni Kuya Oreo? Ah, bunso. Kinuha Kuya Oreo mo, ano yun? Ha? Bunso, ano yung kinuha ni Kuya Oreo? Ha?